Sige na, ubos na, ubos. Mm. Sige, sige, kain. Mm. Na, naubusan ka na. Mga gutom, mga gutom. Oh, Ning. Oh. Picture sa kaano ha. Ning. Chu. Five seconds lang ha. Chu. Dogi. Ayan po mga guys, oh, nasa talahiban na po sila mga guys, oh. Sige na. Kain na, kain. Kain. Mm. Mm. Ayan po, ah, may sabaw na po yan.
Kumakain ba siya ng
Wala nang pagkain doon eh. Tubig. Ang tanong. Ming. So ayan po no. Ah, isa pong baby cat po rin na tinapon lang din. Dito lang po yan sa may Dampalit oh. Itinapon. Marami talaga ditong mga tinatapon pong mga pusa no. Ayan po mga guys, oh, ang dami talagang mga aso po rito sa Talahiban po no. Ayan, wala po yung kabahay-bahay dito. Ayan po po si Mama Cat at saka yung anak niya no. Ayan po yung aso po no. So ayan po no, natutulog, itinapon rin to. Uh-huh. Ming! Ming! Ah. Ming! Ming! Ah, dali, ah, kain dali. Sige, kain. Sige, ubos. Ito pa oh, marami pa pagkain ha. Ah, dali ah. Ah. Huwag mag-away ha, huwag mag-away, kain lang ng kain. Ah, sige na, kain na, kain. Oh, saan ka galing? Ah, dito ah. Dali, kain. Ah. Sige, sige, kain. Mm.
Mukhang bagong panganak ko. Bagong panganak nga yan. Ayun o.